Istorya Tagalog Horror Stories.
Isa pong mapagpalang araw po sa inyong lahat. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Boning. Ako po ay 59 anyos na at tubong Lanao del Norte. Kayo po ba? Nakagisnan niyo po ba ang inyong mga lolo? Ano-ano ang mga karanasang hindi niyo malilimutan kasama ang inyong mga abuelo? Ito pong kwentong ibabahagi ko ay maghahatid po sa inyo ng kakaibang pakiramdam. Bakasyon po noon. Katatapos ko lang gumraduate ng elementarya. Pag-uuling ang ikinabubuhay po ng aming pamilya. Kaya sa mga panahong iyon na wala pong pasok, Kuya Jay, isinasama ako ng aking Lolo Tonyo sa kakahuyan upang mamutol ng mga punong kahoy po na gagawing uling. Sa bukid po kasi namin, marami po kasi kaming puno ng star apple na tinanim po ni Lolo noong kabataan niya. Ang lupa po na tinatamnan ng mga iyon ay minana pa po niya sa kanyang mga magulang. Minsan na lang magbigay ng bunga ang mga star apple dahil po sa katandaan ng punong iyon. Kaya po napagpasyahan po ni Lolo na putulin na lamang ang mga ito at gawing uling upang mapakinabangan namin. Bawat miyembro po ng pamilya ay may nakatokang trabaho sa ulingan. Si Papang po ay tagabuhat ng mga naputol na mga kahoy at katuwang niya sina Mamang at ang dalawa kong mga nakakatandang kapatid na lalaki. Sila din po ang gumagawa ng paghuhukay sa lupa upang mailagay po doon ang mga pinuputol na mga puno at mga sanga. At pagkatapos po mailagay ang lahat ng mga gagamiting kahoy ay sisindihan naman nila ang mga iyon at tatabunan nila ito ng lupa. Dapat talaga ay pulido ang pagkakalagay ng lupa upang hindi po sumingaw ang apoy mula sa loob, upang masiguro din po ang tamang pagkaluto ng mga uling. Kaya masinsinan ang ginagawa nilang pagbabantay. Pagkatapos din ng ilang araw ay iniaahon namin ang mga nalutong uling upang mai-deliver na sa mga mamimili. Samantalang si Lola naman ay siyang tagaluto ng masasarap naming pagkain. At ako naman at si Lolo ay tagaputol po ng puno. Minsan ang kuya ko ay kasama po niya.
Ngunit kung hindi naman gaanong kalakihan ng puno, ay ako po ang sumasama. Tumatayo kasi ako bilang alalay ng lolo ko sa pagsusukat sa mga naputol na mga sanga. Sinisiguro kasi naming magkakatulad ng haba ang bawat piraso ng mga kahoy upang hindi po mahirapan sa pagsasaayos at pagpapatong sina Papang. 3:00 po ng madaling araw ay gumayak na kami ni Lolo patungong bukid upang putulin ang mga natirang puno na gagamitin sa pag-uuling. Habang nasa daan po kami, gabay ang malamlam na ilaw ng flashlight na nagsisilbing tanglaw namin. Masaya kami nagkukwentuhan ni Lolo noon. Tawang-tawa pa nga ako nung maikwento niya ang panliligaw niya noon kay Lola. Ang sabi po kasi niya ay napakasungit daw ni Lola noon kaya naisipan niyang gayumahin ito. Napaibig naman daw niya si Lola ngunit hindi rin daw nagtagal ay nalaman daw ng Lola ang panggagayuma niya dito. Kaya nung lumapit daw siya kay Lola, napangiwi na lamang daw siya nang bigla siyang hagisan ni Lola ng mamasa-masang tae ng manok na tinatawag naming mga Bisaya na iting lanay. Ang sabi pa nga ni Lolo, hanggang ngayon daw ay naaamoy pa niya ang iting lanay sa balikat niya. Doon daw kasi sa balikat niya dumapo ang tae ng manok na hinagis ni Lola sa kanya noon. Ayon daw kasi sa mga nakakatanda sa kanila, noong araw daw ay mawawala daw ang bisa ng gayuma kapag bigla ang hinagisa ng ginayuma ang taong ng gayuma ng tae ng manok na basa. Dagdag pa ni Lolo, mabisang pangontra daw iyon. Pero alam ko namang hindi totoo iyon. Alam ko namang inaaliw lang ako ni Lolo upang malihis ang atensyon ko sa nakakatakot at madilim na daang tinatahak namin patungong bukid. Nang mapadaan na kami sa isang puno ng balite, ay biglang may napakalamig po na hangin dumampi sa aking batok. Tila hinipa ng kung sino man iyon. Nangingilabot ako at napabilis ang paglalakad ko. Dahilan para bumangga ako kay Lolo na nasa aking unahan na naglalakad dala ang kanyang chainsaw. Ayoko namang mapagsabihan ni Lolo kaya ang bitbit kong panukat ng kahoy na may habang 1 metro ay ipinatong ko na lamang sa aking balikat upang mawala po yung takot na nararamdaman ko. Yun kasi ang ginagawa ko, Kuya Jay, kapag ka natatakot po ako. Kailangan po na may mabigat na bagay na ipatong sa aking balikat para maibsan po ang takot ko. Sa edad po kasi na 11 ay tamang-tama lang ang bigat na dala kong panukat noon.
Maya-maya pa po, isa pong atungal sa hindi kalayuan ang nadinig namin ni Lolo nang makadaan na kami sa puno po ng balite. Ewan ko ba kung anong nangyari kay Lolo dahil kaagad niya akong hinila sa gilid ng mga naglalakihang bato at kaagad po na pinatay niya ang liwanag sa flashlight. Dahan-dahan pong ibinababa ni Lolo ang chainsaw sa lupa at mabilis niya akong niyakap. Ako naman ay nagtataka kung bakit ganoon na lamang ang ginawa ng aking abuelo. Meron po siyang inusal na dasal sa maliit na bote na kinuha po niya mula po sa kanyang bulsa. Sa bilang ko ay 7 beses niya pong inulit sa pagbigkas ang dasal. Naramdaman ko na lamang na may tumutulo po sa aking braso. Malagkit ang likido pong iyon ng kapain ko. Napatanong po ako sa sarili ko kung laway ba yun. Nasagot po ang katanungan ko nang amuyin ko ang aking kamay na kumapa sa likido. Langis pala iyon, Kuya Jay, na nanggagaling po sa maliit na boteng hawak ni Lolo. Hindi ko po alam kung ano o para saan ang boteng iyon. Pero palagi ko pong nakikita na nilalagyan ni Lolo iyon ng langis tuwing sasapit ang araw ng Biyernes. Hindi naman ako nagtatanong sa kanya kung para saan po iyon dahil simula nang magkaisip ako ay iyon na ang nakagisnan kong ginagawa ng aking Lolo Tonyo. Nang tumigil po ang umaalulong ay mabilis na kinuha ni Lolo ang kanya pong chainsaw at sinabi po niya na bumalik na muna daw kami sa bahay at mamaya na lang daw kami pumanhik sa bundok pagsapit daw po ng liwanag. Marami pong katanungan ang naglalaro po sa isipan ko na mga panahong iyon, Kuya Jay. Ngunit isinantabi ko na lamang upang hindi ako mapagalitan ng Lolo Tonyo ko. Ayaw kasi nitong may maraming katanungan kapag nasa seryoso pong sitwasyon. Bumalik nga kami sa bahay, Kuya Jay. Hindi ko na po nadinig ang pinag-uusapan nila Lolo at Papang dahil bigla akong nakadama na po ng antok kaya natulog na lamang po ako. Nang nagpakita na po si Haring Araw ay pumunta na po kaming lahat sa bukid at matagumpay naman naming naputol ni Lolo Tonyo yung mga sanga po ng Star Apple. At naghanda na rin kami para sa paghuhukay ng lupa upang mailuto na namin ang gagawing uling.
Bandang hapon po, bumaba na kami ni Lolo Tonyo ng bundok. Medyo nagulat pa ako nang biglang humuni ng 3 beses ang isang malaking uwak. Ngunit hindi ko nakita kung saan po ito nagkukubli. Sa pagkabigla rin ay naitulak ako ni Lolo sa kabatuhan na naroon sa gilid ng dinadaanan namin. Sinabi sa akin ni Lolo na bilisan daw namin. Mabato po ang daan, Kuya Jay, pababa po ng bundok. Kaya medyo nahihirapan akong ilakad ng mabilis ang aking mga paa. Ang sabi kasi ni Lolo, kailangan na naming makababa kaagad dahil baka abutan daw kami ng ulan sa daan. Mahirap daw po at magiging madulas ang daan kapag ka nadaanan kami ng ulan. Matuling lumipas po ang mga araw at sa wakas ay iaahon na namin ang mga uling. Doon kasi sa mismong bundok na pinagputulan namin ng mga puno ng star apple ang ulingan. Sa bawat gabi na niluluto ang uling ay nakabantay doon sina Mamang at Papang at ang aking mga kapatid. Ako naman na bunso ay dumadalaw-dalaw doon sa umaga at pagsapit po ng hapon ay umuuwi na po sa bahay kasama sina Lolo't Lola. Maaga kaming pumapanhik ni Lolo sa ulingan ng araw na iyon, Kuya Jay. Dala po ang mga container na paglalagyan namin ng mga tubig na gagamitin doon. Ginagamitan kasi ng tubig ang mga nagbabagang uling upang maiwasan ang pagkatupok nito. May isang maliit na sapa kaming nadaanan at doon na kami nagsalok ng tubig. Medyo madilim po ang paligid pagdating namin sa may sapa at napansin kong may uwak na palipad-lipad sa itaas ng puno po ng mangga. Titiradorin ko sana ng dala kong tirador ngunit inawat po ako ni Lolo. Huwag ko daw sasaktan ang mga ibon o anumang hayop dahil baka ako pa daw ang mapahamak. Sa mga sandaling iyon, Kuya Jay, seryoso po ang mukha ni Lolo ko na madalas naman ay palabiro. Humuni po yung uwak at tila kasabay iyon na may nangyayari po sa lupa. Naaaninag ko na parang inaararo ang lupa sa hindi kalayuan at sa tingin ko ay papalapit po ito sa amin. Sumigaw po si Lolo Tonyo at sinabing tumakbo daw po ako sa batuhan. Tumalima naman ako at pagdating ko sa may mabatong bahagi sa gilid ng ilog ay nakita kong may kakaibang nilalang na nagmula sa ilalim ng lupa. Parang nakalutang ito papalapit po kay Lolo Tonyo.
Nakita kong tumayo ang nilalang sa harapan ni Lolo. Nakakatakot po ang itsura nito. Parang hayok na hayok sa laman. Sinakal po niya si Lolo. Nakita ko pong nagpumiglas ang lolo ko, Kuya Jay. Ngunit wala po akong magawa upang tulungan po siya. Meron pong inilabas si Lolo sa kanyang bulsa at isinaboy sa mukha ng nilalang. Nabitawan iyon ni Lolo at nakita kong umusok ang mukha ng nilalang at kaagad na nagbalik po ito sa lupa at lumayo. Nagmadaling sumalok ng tubig si Lolo at kaagad naming nilisan po ang sapa. Ako naman ay nanginginig pa sa sobrang takot. Walang imikan kami ni Lolo habang papaakyat kami sa ulingan. At pagdating namin sa ulingan ay sakto namang nagkakape sina Papang. Sa tindi ng nararamdaman kong takot ay inagaw ko po yung kape kay Papang sa nanginginig na mga kamay ko. Sinabi po sa kanila ni Lolo na may nakasagupa kaming abwak sa may sapa kanina habang inaayos po niya ang container sa gilid ng mga sakong sisidla ng mga uling. Napahinto po ako sa paghigop po ng kape. Nadinig ko na minsan ang salitang abwak noong minsang nag-uusap sina Papang at Lolo. At alam ko din ang mga abwak ay isa pong uri ng mga aswang. Mariin pong nagsalita si Papang at sinabi po niya na sumalakay na naman sila at akala daw niya ay wala nang natirang mga lahi ng abwak. Sa nadinig ko pong iyon, Kuya Jay, ay may nabuong mga tanong sa isipan ko. Kaya kahit takot na mapagalitan po ako dahil sa pagsingit po sa usapan ng mga matatanda, ay naglakas loob ako magtanong po sa kanila. Sunod-sunod po yung tanong ko sa murang edad ko at gulong-gulo ang aking isipan sa mga tanong na naglalaro noon. Tinanong ko po sila kung kilala ba nila ang mga abwak at nakakausap ba nila ito at bakit at paano. Sumagot na lang po si Lolo sa akin na malalaman ko din daw ang lahat balang araw. Yun po ang makahulugang tugon ng lolo ko at nagpakawala po siya ng malalim na pagbuntong hininga. Dagdag pa ni Lolo, sa ngayon daw ay huwag ko muna daw ihiwalay ang garapong ito. Yung garapong pong tinutukoy po ni Lolo ay yung pong maliit na boteng palagi niyang tangan. Kahit po naguguluhan ako ay tinanggap ko po ang maliit na garapong iyon na inabot po sa akin ni Lolo Tonyo. Natapos po ang araw na iyon na may katanungan akong nakabitin po sa ere. Sina Papang at ang lahat ay parang binaliwala lang ang pagtatanong ko sa kanila.
Hanggang sa isang dapit hapon ay kinausap po ako ni Lolo. Sinabi niyang nararamdaman na daw niya ang nalalapit niyang katapusan. Kaya naman daw ay ilalahad na daw niya ang kanyang natatagong lihim. Ako naman ay matamang nakikinig sa kanyang sinasabi. At ang sabi po niya, noong araw daw na iyon, Kuya Jay, ang ama daw po ni Lolo Tonyo noon ay nanggaling daw po sa lahing abwak. Noong araw daw ay pinamumugaran ng mga abwak ang lupang nasasakupan ng bundok daw po nila. Nagkasundo daw po ang lahat na hindi na daw po sila gagalaw ng mga tao. Maayos naman daw ang nasabing usapan, kaya ang ilang mga abwak ay nakisalamuha sa mga tao sa may baryo at ang ibang mga abwak naman daw ay nakapag-asawa ng mga tao. Kabilang na doon daw ang kanyang ama. Yan po ang pagkasalaysay po ni Lolo Tonyo sa akin. Subalit meron daw isang abwak na bumali sa kanilang usapan. Isang araw daw, Kuya Jay, ay sinalakay daw ng traidor na abwak ang baryo. Biniktima daw ang lahat ng taong nakita ng abwak na iyon. Maging ang kapwa nitong mga abwak ay sinugod din niya. Kaya sa labis na galit ng mga abwak na nakapag-asawa ng tao, ay kinuyog nila ang nasabing abwak at winakasan ng buhay. Sa labis na galit nila, ay sinalakay din nila ang mga abwak na nananahan sa bundok sa pag-aakalang ipinagkanulo sila ng mga ito sa isang mandirigmang abwak na sumugod sa kanila na kanilang napatay. Isang madugong labanan daw ng mga abwak ang naganap sa bundok noon. At nang magwagi ang kampo ng mga abwak na mabubuti, ay sinunog nila ang bundok. Payapa na sanang namuhay ang mga mabubuting abwak sa piling ng kanilang bawat pamilya. Subalit, isa-isa silang pinatay ng hindi nakikilalang nilalang. Kasama din daw pinatay ang ama ng Lolo Tonyo ko, Kuya Jay. Ayon pa kay Lolo, kwento na lang ang narinig niya mula sa kanyang lola na ina ng kanyang nanay. Dahil ang kanyang lola na daw ang nagpalaki sa kanya, sapagkat nang mamatay daw po ang kanyang ama ay hindi na nakayanan ng kanyang nanay ang pangungulila kaya pumanaw din ang kanyang ina matapos ang 2 buwan mula nang tumaliwan ng kanyang ama. At napagtanto ko po, Kuya Jay, nung araw na iyon na may dugong abwak ang Lolo Tonyo ko. Sinabi ko pa po kay Lolo na kung ganoon ay mayroon din dugong abwak na nananalaytay sa akin. Halos hindi ko makapaniwalang tanong kay Lolo Tonyo.
Nakangiti pong tumugon si Lolo Tonyo na kumunot po ang kanyang noo at sumagot po siya ng wala. Ayon pa kay Lolo, simula daw nang malaman niyang may lahi siyang abwak, pinangako daw po niya sa kanyang sarili na puputulin niya ang pagkasalin lahi. Lumapit daw po siya sa isang mahusay na manggagamot at nagpatulong ito upang hindi na magkaroon ng buhay na similya ang kanyang pagkalalaki. Sa madaling salita, Kuya Jay, ay hindi na po siya makakapagbigay ng anak sa kanyang asawa. Humingi din po siya ng proteksyon sa nasabing manggagamot. Nang makilala niya si Lola noon ay nagdadalang tao na ito. Hindi raw pinanagutan ng lalaking nakabuntis ang batang nasa sinapupunan ni Lola. Kaya kahit hindi sila naging magkasintahan ni Lola, ay inako niya ang dinadala nito. Kahit tawagin pa siyang Salvador del Mundo ay wala siyang pakialam dahil lihim siyang umiibig kay Lola. Nalaman ko din na ako na lang pala ang walang alam tungkol sa pagkatao ni Lolo. Sinabi pa sa akin ni Lolo Tonyo na ang laman doon ng garapong iyong binigay niya sa akin ay protection ko daw laban sa masasamang aswang at elemento. Malalaman ko daw na aswang ang aking nakakasalamuha kung baligtad ka sa paningin nila mula sa refleksyon ng kanilang mga mata. May mga sari-saring orasyon na nakasulat sa papel ang mga laman doon na iyon. Upang mapalakas daw ang bisa ay ugaliin daw na lagyan daw ang garapon ng bagong langis ng niyog tuwing araw ng Biyernes. Sinasabi daw niya ito sa akin ngayon dahil batid daw niya na may mga adwak daw na umaaligid na naman. Hindi rin daw ito lingid sa aming pamilya. Lahat daw kami ay may kanya-kanyang garapon para sa aming proteksyon kung sakaling mawala na daw siya. Sinabi ko pa kay Lolo Tonyo na huwag niyang sabihin yan, na huwag niyang sabihin na mawawala siya. Hindi ko alam kung bakit parang tinutupok ako ng matinding kalungkutan sa mga sinabi ni Lolo Tonyo sa akin na mga sandaling iyon, Kuya Jay. Ang hinding-hindi ko po makakalimutan ay ang pangyayari sa tanang buhay ko ay nangyari makalipas lang ang isang linggo mula nang sinabi iyon ni Lolo sa akin. Biyernes po noon, mga alas 5 po ng hapon. Marami na po akong niyog na nakayod para gawing langis nang pumanhik si Lolo sa itaas ng bahay. Kumuha po siya ng asin. Mabilis niya rin kinuha ang buntot pagi na nakasabit sa dingding.
Dinampot din po niya ang garapong nangangalahati na ang lamang langis dahil sa patuloy po na pagkulo na nangangahulugan na may aswang po na umaaligid. Saka nagmadali siyang pumanaog. Wala noon sina Mamang at Papang, pati na ang dalawa ko pong kapatid, dahil may nagpahatid po ng 4 na sakong uling sa may kabilang baryo. Magaan lamang ang mga uling kaya't tigi-isa nilang inihatid ang mga uling sa bibili sa pamamagitan ng pagbuhat nila ng mga iyon. Si Lola naman ay abala sa paglalaba sa kalapit na ilog. Sa paghihinalang aswang ang kakalabanin ni Lolo, ay kinuha ko ang garapong ibinigay niya po sa akin. Sa kadali-dali ko po siyang sinundan. Sa may patag na lupa ko siya nakita na nakikipagbuno sa isang lalaking abwak. Nakita ko pong hinataw niya ng buntot pagi ang nilalang. Ngunit nakailag po ito at nakalmot po si Lolo Tonyo sa kaliwang bahagi ng kanyang braso, dahilan upang mapangiwi po si Lolo. Sumigaw pa po ako noon na huwag siyang papatalo sa abwak. Dahilan upang makuha ko ang atensyon ng abwak na kalaban po niya. Inilibing kaagad ng abwak ang kanyang katawan sa lupa at nagsimulang maghukay patungo sa akin. Sa bilis po ng kanyang paggalaw ay hindi ko namalayang nakarating na pala siya sa kinaroroonan ko at hawak na niya ang isa kong paa. Kaagad na hinila niya ako papalubog sa ilalim ng lupa. Sa sobrang lakas po ng abwak ay hindi ko na po maigalaw ang aking sarili. Nang biglang may humila sa kamay ko paangat po sa lupa. Si Lolo Tonyo pala iyon. Iwinawasiwas niya ang kanyang hawak na buntot pagi na makailang beses. Sa tuwing tatama ang buntot pagi sa abwak ay umuusok ito. Sa gitna ng paghataw ni Lolo sa abwak ay biglang may kumagat sa leeg ni Lolo. Meron pang isa palang abwak na sumugod kay Lolo. Sumirit po ang dugo na nagmumula sa leeg ni Lolo. Ngunit kahit namimilipit siya sa sakit ay hindi siya nagpatinag. Isinaboy niya sa abwak na kanina pa ay pinaghahataw niya ng buntot pagi ang lamang langis na garapong dala-dala niya. Kasunod iyon na binudburan niya ng asin ang sugat ng abwak. Humiyaw po sa sobrang sakit ang abwak at biglang naging lantang gulay ang katawan nito at humandusay na po sa lupa. Sumigaw po si Lolo sa akin at sinabing isaboy ko daw sa abwak ang laman ng aking garapon. Kaya hindi na po ako nag-aksaya ng panahon. Binuksan ko po ang takip ng garapon at walang pag-aatubiling isinaboy ko ang lamang langis na iyon sa katawan ng abwak na kumagat po sa leeg ni Lolo.
Umusok ang katawan nito. Hindi pa ako nakontento. Hinampas ko na makailang ulit sa abwak ang buntot pagi na kinuha ko sa kamay ni Lolo. Kitang-kita ko ang pagdaing nito. Gumapang pa ito sa lupa at saka dahan-dahang nalagutan ng hininga. Sinabi ko po kay Lolo Tonyo na magiging maayos na ang lahat. Yayakapin ko na sana siya nang bigla siyang lumuhod sa harapan ko. Sinabi po niya sa akin na patayin ko daw siya gamit ang langis. Yan po ang mariing utos ni Lolo Tonyo sa akin. Sumagot ako kay Lolo na huwag, hindi ko po kaya. At huwag niya sa akin ipagawa iyon. Ngunit mariin niya akong hinawakan sa magkabilang balikat at tinitigan sa aking mga mata. Sinabi po ni Lolo Tonyo na ayaw daw niyang maging isang abwak. Sa oras daw na lumukob na sa kanyang katawan ang iniwang binhi ng abwak sa kanyang leeg, ay magiging katulad na siya ng isang abwak. Ayaw daw niya na mahaluan ng dugong masamang abwak ang kanyang katawan. Sa oras na mga iyon ay nakikita ko ang pagkusumamo sa mga mata ni Lolo Tonyo. Sigaw po ako ng sigaw kay Lolo Tonyo na huwag at huwag niya akong utusan ng ganoon. Sinabi po ni Lolo Tonyo na nagsusumamo siya sa akin na tapusin ko na siya. Na lagi ko daw tandaan na kailangan ko daw itong gawin para sa kaligtasan ng aming pamilya. Iyan ang huling mga katagang binitawan ng aking Lolo Tonyo, Kuya Jay, bago ko ibinuhos sa kanyang leeg ang natitira pong langis sa aking garapon habang nilulukob ang lugar na iyon ng aking sigaw at pagpalahaw. Ilang dekada ko na pong tangan ang garapong ibinigay sa akin ni Lolo Tonyo, Kuya Jay, at dadalhin ko ito hanggang sa aking kamatayan. Kung nasaan man si Lolo Tonyo ngayon ay batid kong masaya siya sa kanyang kinaroroonan.
Istorya Tagalog Horror Stories.